Yan. Ay, tayo po ay ano, buo po ang paa. Ayan, oh, mga kaparmbin, oh, buo. Ah. Si mami po. Pre, tara!
Hello po.
<laughs> Yan.
Hello po.
Oo. Si Nene.
Nagagandahan po kami ngayon. <laughs> Ngayon lang.
Ate, abay, first time po nini umabay.
Hindi.
Ate, ilan ba? Padalawa ka lang, ate.
Hindi ah, nakaapat na yan.
<laughs> Kuya.
Nakaapat ka na, be.
Bunso. Si Itay po, driver na andun. At tayo po ay wala po tayo sa bukid ngayon. Tayo po ay maghahawak po kami sa kasal po. Tayo po, sama-sama tayo. Bagong inaanak po natin. Kami po yung mag-asawa. Tapos yung isang kasa ay sa taga kabilang barangay po, sa barangay Mansilay. Yung kakasalin po ay dito rin po sa ating barangay. Kahapon nga po ay wala po tayong video.
Si Sunny, yung
Si Sunny po yung ating kasamahan sa trabaho.
sa pagkukumpara.
Oo. Ay kahapon po ay walang vlog tayo. Tayo po ay nag-rehearsal po kahapon. Tapos tayo po ay nagtrabaho din po kahapon sa bukid. Maaga, tapos nung mga bandang alas 9 ay nagtulong po tayo sa pagkakatay po ng baboy po. Hanggang alas 12 po tayo tumulong, nagtadtad po. Wala po tayong video. Tapos nung hapon pupunta po tayo ng bayan. At ngayon pong umaga, araw po ng kasal, gaganapin po sa bayan po ng Tagkawayan. Dadaanan po yung mga kasamahan natin dyan sa may dulo po. Mga abay, mga magulang po. Ayan, bagong kumpare, si pare. Sakay na po.
Wala ba nakaupo sa una ah?
Mayroon pa kaya.
Si Inay.
Ay, dito yun ako. Dapat si ano nga sa una eh. Yung mag-aama.
Si Otoy. Otoy, doon ka na sa una, Otoy.
Doon ka sa una. Kayo mag-aama, doon kayo.
Doon ka na, Otoy.
Wala na.
Si Bunso ulit lang. Si Bunso dyan ah.
Yan.
Doon kayo sa una.
Saan ka?
Yan si Otoy. Bagong inaanak ko sa kasal.
Ano man, dala-dala natin ang walang nakaupo.
Otoy, magandang umaga. <laughs> Kuya, magandang umaga po. Oo. Tara po, kayo po ba? Maya maya na. Ah, sige, sige. Ate, sakay na. Lumipat po sa ano, unahan. Ano, wala na? Kuya, okay na po.
Tayo, tayo, ano.
Ay, yung mga puro basket dito yata sa'yo yon.
Ah, tayo na ha. Hindi po, hindi po. Hindi po yung kasama sa may basket.
Ayun po yung ating mga abay. Oh. Nene, kaway, nene.
Oh.
Kaway. <laughs> Hindi nakakaway. Ayun po yung mga ano.
Hoy, mapalo ka niyang ano ha.
Dito na ako, akong dispatcher. Ano ba yung tawag doon?
Oo. Dispatcher.
Sige.
Ay, ano, konduktor.
Puno na po, konduktor.
Dito na po tayo sa highway po. Galing po sa bundok. Sa ate. Wah, kumain pala. Tol. Tol. Dito.
Sunny, kailan may di kita pagtataksilan, suot mo at pakaingatan ang singsing na ito na siyang sangla ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Girlie, kailanman hindi kita pababayaan. Nilalagak ko sa iyo itong mga aras na tanda ng aking pagpapahalaga at pagkalinga sa kapakanan mo at ng ating magiging mga anak. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Tinatanggap ko ito at nangangako akong magiging iyong katuwang sa wastong paggamit at pangangasiwa ng ating kabuhayan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Minamahal na mga kaibigan, ikinagagalak ko na iharap sa inyo ngayon sina Girlie at Sunny bilang mag-asawa na sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. At bilang pagbati po natin sa kanila at pagtanggap sa ating sambayanang Kristiyano, pasalubungan po natin sila ng palakpakan. At ngayon gagawad ni Sunny ang kanyang first kiss sa kanyang may bahay bilang pagtanggap nila sa isa't isa bilang mag-asawa.
<laughs> Kiss daw. Yun.
Palakpakan po natin sila. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng lahat ng kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis Isa kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Mangyari na magtumayo ang lahat at manalangin tayo. Katapatan sa isa't isa. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain ingatan kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Tapos na ang pagdiriwang, humayo tayo, taglay ang pag-ibig sa Diyos at paglilingkod sa kapwa.
Yan, lakas po ng ulan, oh. Nakulog pa.
Papatay ko lang na.
Tara.
Ano yung papatay ako ng cellphone?
Signal. Delikado. Ne, takbo. Tayo matakbo na lang. Wala pong ano eh. Payong.
Daddy.
Yan, ito eh. Yan, dito na po tayo sa Kuyo. Tumila naman po oh. Kaya lang naambon pa.
Ibaba niyo!
Alin? Ayun kay kaka na.
Tutoy, anak!
Totoy, doon ka na sa ano, lilim Otoy. Totoy, doon na sa ano, lilim. Asan yung cake po? Otoy, congrats Otoy. Pre. Congrats.
Bakit ako?
<laughs> Ito, dalawa pala.
Congrats.
Oo.
Ninong ka eh.
Oo, salamat. Yan.
Congrats.
Sige, sige. Nagito Milano, Otoy. Ay, sasarduhan ko pala rin.
Yung sa'yo nga yung isusubo mo.
Subuan nga kayo, baliktaran yan, yan. Yan, okay.
Diretso, diretso.
O, tubig, ikis din yan.
Pasalubong. Inuhaw ang bagong kasal. Otoy. Ay, Otoy. Lagi tumila.
Doon kay tita. Mabili daw tita.
Pasama kami sa ano. Akin na.
Picture.
Dito muna, dito na po kayo.
Yan, kain na po.
Kaya kain po tayo, yan oh. Kunti po. Ha? Ano tayo? Kain po. Hello. Kain, hello. Gutom na. Kain na kayo. Nasi Otoy.
Lambot.
Taib po ba kuya?
Ha?
Taib.
Oo, natay pa po.
Taib ba po? Na, nag-ano po kayo kuya? Mimimos po. Anong pain po kuya?
Kanin.
Aba, ano po nahuli?
Ulam.
Ulam.
Oo.
Ah.
Ulam, isda.
Abay, ayos. Ano, may nahuli na po kayo.
Wala pa, ngayon pa lang. Hindi pangit kasi yung kanin, malambot.
Ah, dapat po pala medyo paikit.
Matigas yung
Oo.
pangit.
Dito po pala ganun ang gawa mo.
Ano yun, yung kitang, yung malalapad.
Hmm. May kawil po kayo.
Ito.
Ah, ganyan kalalaki. Ay, dami agad ano.
Kahapon, dami ko nahuli kahapon.
Dito po. Ay, wala pa po palang huli.
Nga nasa, wala pa, ngayon pa nga lang.
Ay, oo.
Ako ng kanin. Bagong kanin.
Kain po muna kayo doon sa ano. Doon oh.
Ay, sige.
Medyo paikit po ang kanin doon.
<laughs> Ha?
Para medyo paikit.
Yun maganda.
Doon po, kain po muna kayo. Kuya.
Ayun, sige, sige.
Kain po.
<laughs> Okay.
Utoy, medyo paikit yung kinain natin ano. Kumuha ka utoy kaunti utoy.
Yun, kuha mo ito ng konti.
Utoy, dali. Tabi. Pamain lang, konti lang, hanggang ano lang.
Konti lang, kasi laki ng kamay mo.
Oo, ating konti lang utoy ha. Ating titingnan din kung may mga huli si kuya. Madali lang po ba? Matagal din.
Tagal din.
Ah, matagal din.
Pero pag kumawa naman yan eh, sunod-sunod.
Hmm. Pagkakalalim, ano po. Ganda po. Oh. Taas.
Ate, nabusog na ini. Okay naman po, nabusog lahat po. Yun. <laughs> Kakain na po. Yan o. <laughs> Oo. Kain na. Aba. Ano yan?
Wala.
Ayan po.
Hello guys! Welcome to my hello vlog!
Ayan.
Welcome to my vlog!
No, ito.
Ah, ako ang kahera.
Kaya ka.
Oo.
Ba, ikaw muna maglagay.
Makakalibre ako dito. Mamaya ako.
Ano na po yung hanap buhay po ng mag-asawa. Nauli na po, yun po yung traditional na hanap buhay. Oh. Nasaan na?
Ha? Wala pa, naghihintay pa ako.
Yan.
Walang mabibili. Wala. Mamaya daw bilihan.
Mamaya po ata si kayo po na.
Ito naman po ay ano niya.
Alay!
Ha?
Kayo po.
May lagay daw muna yan. Okay, pabali muna.
Bale! Meron ko sa'yo!
Pabali.
Diyan na.
Pabali.
Nanininga ako eh.
<laughs> Babali muna. <laughs> Bumali po si Ninong.
Bumali po si Ninong.
Oh, bali daw po ni Nino.
Ayan po, naglagay na.
Naglagay na po.
Ay, salamat ito eh. Hoy, tubig ko ito eh. Baka ito tubig alat. Hindi pa.
Anak! Ang sapatos!
Tubig po at napatagay ng isa.
Ikaw kaya, no?
O ito, ano?
Parang ano kita? Anak
Pulutan ito, meron.
Anak yan ni
Magpulutan po.
Pulutan.
Kuya Munching.
Yan. Saan kayo tayo mauli, Otoy?
Salamat. Ito, isa-isahin po namin itong kubo na ito.
Adi na. Ikutin mo, Otoy. Yan po, maikot.
Matindi dito ang kolektor. Hindi nakakalabas ng buhay.
Ay.
Walang mababa. Kasama ko dyan. Hindi kayo makakalabas dito ng buhay.
Oy, yung kahira muna daw maglagay.
Ha?
Yung kahira muna.
Mamaya ako maglalagay.
Ba.
Pwede nga ate kami. Sige! Ako hindi natatagay. Maglalagay. Pag daw hindi tayo tatagay, doble daw ang lagay.
Pag hindi tatagay, doble ang lagay. <laughs>
Di naman yan hati.
Otoy, sumundok na lang doon sa ano, tubig alat pagka wala na.
Hati tayo.
Hati-hati daw yung apat.
Oo, doble-doble ang lagay na hindi tatagay.
Si Kuya Tikboy pa nga.
Bukod yun! Aaruhan yun doon. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Oh, may pulutan.
Oo, isa, dalawa, tatlo.
Panlima si Kuya Tikboy.
Tapang naman ang patagay mo.
Amin na lang yung pulutan ulam.
Ayan po si Nene, oh, nandun sa kabila naman. Nag-iikot din po. Ayan oh.
Oh, yung nasa dulo dyan.
Baya.
Ayan, na anong kapatid?
Atin ba ikayin?
Ikay, kapatid, ate. Yan po, kapatid na panganay ate.
Pangalawa.
Ah, pangalawa po. Salamat ate.
Ay, nga siya, dalawa na.
Tara, saan tayo?
Doon sa kabila, sa lubungan kayo.
Saka tayong bangka. Wait lang, selfie muna tayo.
Thank you very much.
Yay! Ayun pa yung isa. Kasama. Sakay kami ng bangka. Baka meron pa doon sa dulo.
Dito muna tayo. Mamaya yung dulo na yun.
Oh, sasayaw ako para maraming laman. <laughs> Wala, nauuna akong mag-aaral bago ikaw.
Yan, may video po.
<laughs> Hello po kayo, hello.
Hi!
Walang tuyo. Wala sa taas ang tuyo.
Oh, huwag na kumain ng...
Doble daw pag hindi nainom. Uminom ka para hindi madoble.
Hindi ba po ata nakain sila?
Kaya ko lang
Ay, naka, meron na.
Oy, kain kayo. Oy, tagay, tagay eh.
Tubig po.
At nagsipagbayad, eh, walang kapalit.
Lalagyan ko rin lalagyan ko eh.
Tagay eh.
Huwag na akong tagayan.
Uy, bakit ba?
Kaya si Aling Luli daw umainom ng para sa akin.
Dalawa.
Uy, nahihimala ako sa iyo.
Hindi nga ako nga inainom at na baka mamuti rin yung buhok ko.
Wala pa naman akong puti. Eh, siguro wala akong puti. Hindi ako nainom.
Oo, Aling Luli. Nangiinom ah.
Oh, dito! Dito! <laughs> Nakakaway dito!
Huwag na inom.
Doble daw! Doble! <laughs>
Salamat.
Tubig po.
Pasan tayo? Mamaya doon. Dito muna.
Pareho, nandito sila.
She's down in the band. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do.
Mga abay, Casey, huwag ka tayo lumapit. Okay.
About you. I can tell
O, si Ralph Andre Abay, lapit na din.
she makes them all seem right. I can make up
Okay, ayan na, si Tita Edna, tumaas na, lumapit na. At ang kanyang anak na si Casey.
How can I tell her about you?
Titingnan po muna natin si Kuya. Kuya, marami na pong huli. Wala pa. Nasaan? Aba, kami nahuhuli nga. Tingin daw po. Ano po, isda na rin?
Kitang.
Ha?
Kitang.
Kitang po. Ah, anong pain po? Yung kanin ulit.
Yan, kanin.
Pag may tiyaga nga po pala makakahuli din eh. Oh.
Oo.
Ang paan lang po ay ano, yung kanin po.
Ito, kanin na ginirate.
Oo, gano'n po kalaki yun.
Maliit lang.
Gajulin, mas malaki.
Matagal gajuling.
Yung gajulin. Pag may tiyaga nga naman,
Ito po na ata yung kanin.
Ayos lang hapunan ano po.
Wala na ata po yung kanin.
May palutang po ba kuya?
Wala.
Ay wala. May huli kuya oh.
Ay, kama. Ang sarap ang banginin eh.
Bakit ka nag-iisa ka na lang dyan?
Kanin lang daw ang ano.
Oh, ano?
Kanin ang pain.
Kaya yung kawil niya, apat ang talim.
Opo.
Pagka ramdam na kasi kinakain na, bumabagsak bigla.
Yun.
Oh, huli.
Ah, biglang bigla.
Ang laki nga.
May bumabagsak bigla.
Ay, lapad po oh.
Ang laki.
Ayan, ang bilis ano. Ayan po huli oh.
Ay, laki! Laki!
Ang malaki.
Lapad. Laki, laki maigi.
Aba.
Laki.
Ah.
Ang laki.
Eh, 2 kilo na.
Ah, lapad itong isang ito.
Lapad po oh. Yan oh.
Laki.
Lapad.
Tinamaan na rin kanina ito.
Nakatayo po. Dilis.
Yung isa na.
Palapad ng palapad eh.
Lapad.
Lapad.
Kalaparan isa.
Kaya parang ano?
Ah, buang ito eh.
Yan oh, dami na.
Huwag mo lang masabitan.
Pag may tiyaga ay.
Paring Dudo ay napa, eh.
Laki na
Sabi
Ano kaya kung
ganda.
ng biwas.
makabiling biwas?
Lalaki na. Nagalaw yung madali mo po yung isda boy.
May isda pala dito. Ano po?
Anong pain?
Kanin lang po.
Kanin lang!
Kanin oh.
Di na lang ito baga.
Kanin.
Laki pala ng
Yung malambot, kinuha ko doon.
Yan pala sa puno lang, hindi doon sa pinakang ano, kawil.
Hindi.
Yun oh.
sana oh.
Yun lang eh.
Yun.
Ah, doon lang.
Opo.
Wala.
Kapagkakabilis.
Ayun mo, hawakan mo. Hawakan mo yun. Ito, hawakan mo.
Hagis uli.
Ganun na yun.
Ay no. Sipit kami. Ay no, yung kamay. Ay no, yung kamay.
Kanina maganda, sunod-sunod.
Natapos na po ang kasalan. Pauwi na po tayo. Oh.